Maayong gabi, Dre. Base sa akong nabasa o na akong nasabot ni mo, Dre, nga akong feeling nga na akong anak naa sad ana tingaling namo gud siya kanang hatred nga wa mi kasabot. Unsaon nako siya pag deliverance nga wa man siya dinhi, tuwa siya sa Amerika?
Naunsa siya?
Na siya hatred.
Hatred.
Nga, hatred nga wa mi kasabot.
Hatred.
Oh.
Okay, salamat, sis. Naay prayer na inner healing. Naay prayer for inner healing sa prayer of the church. Ito mga traumas niya, wa ta kaybaw. And then, ikatikay siya, nga mudaawat siya sa sacrament.
Tuwa siya sa layo, Father.
Ito lagi gawas to may pari dito. Ikatikay siya nga muduol sa sacrament. Ha?
Dili man gid siya mo duo, dili siya mo duol namo, nga magpalayo gid siya namo. So unsaon namo siya pagtabang, di sa siya mo simba?
Pila edad niya?
30, mag 33 na.
So, daghan na kay siya mga input sa iyang hunahuna sa mga secularism, pwede, posible sa mga Protestante, kinahanglan jud siya makatekize. Ang iyang gikinahanglan is catechism. Kay wa siya appreciation sa sacrament, kay lack siya og catechism. Ang problema na, sis, is catechism raman. Ha?
Dili na ko siya pwede ma-deliverance kay for now ang akong gibuhat pag-ampo ra man gyud.
Pwede, ang nahitabo atong bana bitaw sa dito sa Bukidno, sa Butuan, wa yang bana diha. Diha ra siya nag-prayer of deliverance sa iyang altar. Iya ra gi-mention ang name. So, in spirit of disturbance, spirit of chaos, spirit of confusion, I command you to depart from my husband In front of her altar.
Mao na akong gibuhat.
Nya naulian niyang husband, nagkuyog na sila ron.
Ha?
Nagkuyog na sila. So itong prayer book, pwede ito nimong gamiton. Intention sa iyaha. Distant nga prayer para sa imong anak. Pero, ikatikais gapon. Kung mahimo, magstorya-storya ra gud mo. Storya siya about catechism. Kinahanglan imo siyang ganuryo, tudluan sa kamatuoran. Kaya ang kamatuoran ay maghatag na to kagawasan. Nya iampo siya kanunay. Iapil sa imong mass intention, nya sa rosary nimo, nothing is impossible with God. In His time, sister, in His time. Ay pagdali. In His time, in God's time. Kay di ikay makausap niya ang Ginoo. Amen.